Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today, Daily Devotion. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko ring bigyang daan, batiin yung aking magiliw na tagapanood, mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ibang bansa. Mga subscribers, mga sharers at yung mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Ang ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa Colosas tres labing-sais. Ang sabi, ang salita ni Kristo ay hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at paalalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Buong puso kayong umawit ng mga salmo, mga himno at mga awiting espiritual ng may pagpapasalamat sa Diyos. Now, ang message po na ating tatalakayin, panatilihin ang salita ng Diyos sa ating puso. Paano natin mapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Mayroon po tayong anim na katotohanan. Ang una, mapapanatili natin ito kung mayroon tayong spiritual wisdom. Ayon nga sa verse sixteen sa ating teksto, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Pag walang spiritual wisdom, hindi natin mauunawaan kung bakit tayo maglalaan ng panahon sa Diyos. Ang ating iniisip lagi, tayo ang dapat intindihin or unawain. Pero hindi natin inuunawa ang nais ng Diyos, ang utos ng Diyos. May sariling mundo ang tao, may sariling kautusan, may sariling prinsipyo at pagkaunawa, may sariling batas. Kaya nga noong nasumpungan natin ang salita ng Diyos at na-convince ka na totoo ang mga nakasulat dito at nagbago ang buhay mo. Meaning, isinuko mo na ang sarili mo sa Panginoon, sa Master natin na si Jesus. Kaya naging tuwid na ang buhay natin. Dahil nagkaroon ng changes ang buhay natin because sa Word of God. Dapat mapanatili natin ito upang mas lumalim ang improvement sa Panginoon. Pero mahalaga na magkaroon ka ng spiritual wisdom para maging wise sa araw-araw. So paano natin mapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Number one, mapapanatili natin ito kung mayroon tayong spiritual wisdom. Number two, mapapanatili natin ito kung ang ating puso ay tulad ng matabang lupa.
Ang perfect example dito ay yung talinghaga tungkol sa manghahasik sa Mateo trese. Ang salita ng Diyos ay parang seeds na nahahasik sa iba't ibang lupa. Mayroong sa tabing daan, may sa kabatuhan, sa damuhan, at mayroon namang sa mataba ang lupa. Ang nasa matabang lupa ang nagsakses, nagkaugat, tumubo at lumago hanggang sa mamunga. Ganito ang tunay na Kristiyano. Ang salita ng Diyos ay nasa matabang lupa ng puso. Nakaugat ang salita ng Diyos, kaya walang duda, mananatili ang salita ng Diyos. So paano natin mapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Number two, mapapanatili natin ito kung ang ating puso ay tulad ng matabang lupa. Number three, mapapanatili natin ito kung tanggap natin at kinikilala natin ang salita ng Diyos as final authority ng ating buhay. Pag Christian ka na kapatid, pag alagad ka na ni Jesus, hindi na ang sarili mo ang masusunod, kundi si Jesus na at ang kanyang mga salita. Hindi ang ibang tao at expectation ng ibang tao ang authority mo, kundi ang salita ng Diyos. Ibig sabihin, umiikot na, tumatakbo na ang ating buhay sa salita ng Diyos. Kaya likas na sa atin ang sabihin kung ano ang kalooban niya, siyang masusunod. Ang salita ng Diyos, mga kapatid, ay hindi magkahiwalay sa pamumuhay. Kung ano ang natutunan mo, naunawaan mo, ito ang ipinapamuhay mo. Ngunit ang hindi maganda kung hindi buo ang pagkakilala mo at pagtanggap mo sa salita ng Diyos. May tendency na hindi ka mananatili sa mga sinasabi dito. Hindi mo ito ipapamuhay at hindi ka mananatili sa salita ng Diyos. Kaya paano natin mapapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Number three, mapapanatili natin ito kung tanggap natin at kinikilala natin ang salita ng Diyos as final authority ng ating buhay. Number four, mapapanatili natin ito kung tayo ay mayroong iisang layunin na magturuan at magpaalalahanan. Mahalaga mga kapatid ang discipleship at mahalaga ang mag-mature sa salita ng Diyos. Dahil dito manggagaling ang matibay na pundasyon. Mag-undergo dapat ng mga lessons, makinig ng preaching, at mag-participate sa mga sharing time. Minsan ang tao, pinipilit nating magbago. Pinipilit nating i-change ang buhay nila. Pinipilit nating maging katulad sila sa atin. Na akala natin ganun lang iyon kadali. Mayroon kasing freedom of choice ang tao.
Tayo ay nagdadala ng mabuting balita, pero sila ang mamimili o magpapasya kung gusto ba nila ang langit, kung gusto ba talaga nila si Lord, kung gusto ba talaga nila ang maligtas. Ang iglesia, mga kapatid, ay maraming programa para mai-offer ang pagpapaalala, ang comfort, ang mga advices, ang correction, at saka yung mga instruction. Mayroon tayong discipleship, mayroon tayong mga Bible studies, mayroon tayong bonding or camp, may mga training, mentoring, may mga fellowship. Meaning to say, hindi nagkulang ang iglesia, hindi nagkulang ang leader sa pagtuturo at pagpapaalala. Ngayon, kung ayaw mo sa ganitong sistema at ganitong gawain, choice mo yan. Choice nila yan. Hindi namimilit ang Diyos ng tao para maligtas. Sa prinsipyo ni Lord, kapatid, ang hinahanap niya yung willing, nakabase sa freedom of choice ng tao. Kasi kung namomroblema si Lord sa mga hindi interesado sa Kanya, pwede naman sana niyang gamitan ng kapangyarihan para baguhin ang tao. Pero hindi niya ginawa dahil ang gusto niya ang interesado sa Kanya. Kaya mga kapatid, sama-sama nating i-offer ang salvation, ang teaching, ang pagpapaalala at magpailalim lagi sa ganitong prinsipyo upang ang salita ng Diyos ay manatili sa puso. Ang taong gusto, interesado ay mapalad. So paano natin mapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Number four, mapapanatili natin ito kung tayo ay mayroong iisang layunin na magturuan at magpaalalahanan. Number five, mapapanatili natin ito kung tayo ay tunay na worshipper ng ating Panginoon. Ayon nga sa ating teksto sa verse sixteen, buong puso kayong umawit ng mga salmo, mga himno at mga awiting espiritual ng may pagpapasalamat sa Diyos. Ang gumagawa ng ganitong pag-aawitan, mga kapatid, pasasalamat ay yung worshiper. Dalawa lang, mga kapatid, ang mauunawaan natin sa tao. Worshipper ni Lord at hindi worshipper ni Lord. Kung worshipper ka ni Lord, mayroon ka talagang inilaan na oras para kay Lord. Kasi worshiper ka. Off ang lahat, sarado ang negosyo. Humihingi ng day off sa boss. Cancel ang pupuntahan kung hindi naman talaga pinaka-importante. Pero kung habit na ang hindi sumamba, ibang usapan na din yan, kapatid. Hindi mapalagay ang taong worshiper kung hindi sila makapagsamba. Sabi nga sa Awit one thirty-two verse seven, ang aming sinasabi Ang templo ni Yahweh ay puntahan natin. Sa harap ng trono, siya ay sambahin. Sabi naman po dito sa John four twenty-four, God is a spirit and His worshipers, take note, ang sabi, His worshipers must worship in the spirit and in truth. So ibig sabihin mga kapatid, ang pagsamba dapat ay yung nakabase sa katotohanan. Kasi may sinabi dito, His worshipers, ibig sabihin yung mga palasamba sa ating Panginoon, yung talagang sumasamba sa Diyos ay dapat sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Marami kasi ngayon na gumagawa tayo ng sariling prinsipyo, sariling ideya sa pagsamba. At iniisip natin na ito'y tanggap sa Diyos, ito'y okay sa Diyos. At parang gumawa tayo ng sarili nating ating diskarte, sariling interpretasyon at sariling Biblia. Pero mga kapatid, hindi po mababali ang sinasabi na sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Kinakailangan ang ating pagsamba ay nakabase sa katotohanan, yung hindi kontra sa Biblia. Baka mamaya, akala natin totoo po yung ating pagsamba, akala natin tama ito, pero galing lang pala to sa ating sarili. Hindi galing sa sinasabi ng Biblia. Kaya mag-ingat po tayo. Ang tunay na worshiper ay sinusunod kung ano ang instruction ng Diyos para sa pagsamba. Kapatid, ang tanong ay, kasama ka ba? Belong ka ba? Kaanib ka ba? At isa ka ba sa sinasabi ng talata na His worshipers? Ang tunay na worshiper ni Lord ay nananatili ang salita ng Diyos sa kanilang puso. So paano natin mapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Number five, mapapanatili natin ito kung tayo ay tunay na worshiper ng ating Panginoon. Number six, mapapanatili natin ito kung hindi natin ihihiwalay ang ating sarili sa iglesyang tatag ni Kristo. Maraming hindi umuusbong, maraming hindi lumalago, maraming stagnant at naalipin sa kasalanan at sa sariling hangarin. Bakit? Dahil sa paglayo ng sarili sa church, na kung saan ito yung tatag ni Jesus upang maging mother mo, teacher mo, mentor mo, coach mo, advisor mo, at hospital ng puso mo. Now, paano natin mapanatili ang salita ng Diyos sa ating mga puso? Review muna tayo sandali. Number one, mapapanatili natin ito kung mayroon tayong spiritual wisdom.
Number two, mapapanatili natin ito kung ang ating puso ay tulad ng matabang lupa. Number three, mapapanatili natin ito kung tanggap natin at kinikilala natin ang salita ng Diyos as final authority ng ating buhay. Number four, mapapanatili natin ito kung tayo ay mayroong iisang layunin na magturuan at magpaalalahanan. Number five, mapapanatili natin ito kung tayo ay tunay na worshiper ng ating Panginoon. At number six, mapapanatili natin ito kung hindi natin ihihiwalay ang ating sarili sa iglesyang tatag ni Kristo. Para naman po sa ating application, number one, huwag panindigan at pakinggan ang bulong ng sarili na tinatamad tayong magbasa, kundi i-overcome ito, gumawa ng mga strategy para ma-enjoy mo ang salita ng Diyos. Number two, respetuhin ang salita ng Diyos dahil tuwing nagbabasa ka, nakikinig ka, si Lord ay nangungusap sa iyo. Dapat magbasa kang may layunin para excited ka at hindi ka tatamarin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo bukas para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.